Tayo dito yung mga talbos ng balingoy. Ito yung lagayan natin. <laughs> Ano bang tawag nito sa inyo? Dito kasi tawag dito sa amin ito, kurumbot. Meron ba sa inyong ganito, guys? Ito guys, oh, matinik po to. Pahirapan kumuha sa bukid ng ano, gulayin. Talaga, kapag gusto nyo, kailangan paghirapan nyo. <laughs> Joke lang. Yan, oh, puro yung gata na ilalagay natin. Ito na yung purong gata. Natapon pa yung iba. Ayan na po.
Ito si Nel TV Vlog. Subscribe ninyo.
Hi guys, magandang umaga, hapon o gabi. O, kung nasaan man kayo sa bansa, saan bansa. At shout out nga pala sa ating mga kaibigan sa Facebook. Ayan, oh. Baboyan, baboyan <laughs> guys, yan, oh. Mga baboy. Dito. Pakita ko sa inyo yan, oh. Mga baboyan. Ngayon pala guys ay ano tayo, kukuha tayo ng magugulay, yung pubagangan, talbos ng balingoy. Dito sa may tabi ng palayan, kasi yung mga palay po dito guys, kung nakikita nyo, ayan po, oh, tuyo na. Kasi po yung panahon dito ganito lang, hindi naman naulan, malakas yung init, kaya yung mga palayan nagkatuyo-tuyo. So hindi na po sila, yan na sana, namumunga na sana guys, oh. Oh, namumunga na sana po yan. Kaso po kulang na sila sa tubig, kaya hindi na sila makaano, tuloy ng bunga. Kasi po ngayon na nga, kulang na sila sa tubig. So kuha tayo ng talbos ng balingoy at magugulay tayo. Samahan niyo ako, tara!
A few inches later.
So ito na nga guys, andito na tayo. Kuha tayo dito yung mga talbos ng balingoy. Ito yung lagayan natin. <laughs> Ito yung nakuha natin. Konti lang ang kukunin natin kasi para ano lang. Ayan, kukunin natin yung pinakatalbos lang po. Ito. Yung mga hindi po alam yung ganito, pero bihira naman yung taong hindi nakakaalam na ginugulay ito. Pero ginugulay talaga ho to yung hindi nakakaalam. Yung pinakatalbos lang po. Kukunin nyo yung mga ganito. Ito, yung medyo mapula-pula. Ayan. Yan po, yan po, yan. Masarap dyan yung pinakatalbos. Ang paggulay po nito, dalawang gata para malambot siya. Medyo matagal-tagal po itong lutuin. Ayan. Unahin niyo po yung pangalawang gata. At ang pinakahuli, yung purong-purong gata, yung malapot. Ayan.
Yan po yung ano, ating kukunin para, ay, sarap. Masarap sa panggulayan. Daming damo. Ay, naku, may meron ano dito guys, oh. Sino ho ba ang nakakaalam ng ganito? Ano bang tawag nito sa inyo? Dito kasi tawag dito sa amin ito, kurumbot. Meron ba sa inyong ganito guys? Yan po, oh, yan oh. Inano na ng ano. Ayan po yung laman niya. Hilaw pa po kasi siya. Pero masarap daw. Ibon po ang kumakain nito. Ang ganito. Ayan oh. Ayan po oh. Ito po yung hinog, dilaw. Ayan, masarap daw. Masarap po to. Oh, ang tataas. Ayan oh. Ito po, yung mga ganyan, matinik po yan. Ito guys, oh, matinik po to. Pahirapan po kumuha sa bukid ng ano. Gulayin. Ganda mo. Ganyan naman ho talaga. Kapag gusto nyo, kailangan paghirapan nyo. <laughs> Joke lang. Paghirapan nyo para masarap yung lulutuin. Ito na, palubat na tayo. <laughs> Palubat na. Po, tawag doon ay kurumbot. Ayun po. Marami pa pala doon sa unahan. So, yan. Masarap po itong gata. Number 1. Lalo na po kung may isda, yung tulingan. Yung ba, alam niyo ba yung tulingan o kaya yung malalaking isda? Ito po, masarap to. Masarap na masarap to. Ayan, kuha pa tayo. Ang paggulay nito, kanya-kanya naman tayong style. Kita tayong mga Pilipino, ano po. Kahit anong gusto, pwede nyo itong durugin at yung ba lumabas yung katas. O ang iba naman, hindi na. Dinidiretso na nila yan. Pero ako po, ginagawa ko nito. Inaano ko pa po to. Nilalamas para maalis ko yung ibang ano niya. Kung napapansin nyo guys, ang dami ditong kurumbot ang tawag nito sa amin. Yan oh. Yung may mga parang buhok na yan. So, ayan. Init.
So, yan guys, andito na tayo. Ito na yung kinuha natin na gulay kanina. Ito na po, niluluto na natin. Ayan, kung mapapansin nyo po, mayroon siyang ano, kakaiba. Yung iba, parang ano, dahon. Ayan po yung tinatawag dito sa amin lubi-lubi. Hinaluan na natin kasi para madagdag-dagdag na. So, ayan na siya. Papamantikain natin yung gata kasi maraming nyug dito. Ayan, oh. Mga bunga dyan. Mga nyug. Dami po nga mga bunga yung mga nyug dyan, oh. Marami po silang panggata. Kaya dito na natin. Ito na po yun. Antayin natin maubos yung sabaw.
A few moments later.
Natin, wala po yan, ano, wala po yan ibang halo. Purong gulay lang. Ayan, sibuyas, bawang. Tanglad lang yung nilagay natin dyan. Wala na yung kung tuyo o anong palasa. Wala. Yan lang. Natural lang. Natural. Natural lang. Natural lang na gulay. Yan sana pang sahog ko.
No preservative added.
<laughs> Yan oh, puro yung gata na ilalagay natin. Ito na yung purong gata. Natapon pa yung iba. Ayan na po.
Purong gata.
Ano?
Kakang gata.
Kakang gata pala to. <laughs> Ayan po, puro. Ayan, nalagay na natin. Dami.